Ay kayo ha, sinasabi ko sa inyo, huwag muna kayong maniniwala sa mga chismis, sa mga sabi-sabi. Inyo munang aalamin ang tunay, kakausapin niyo muna. Ay tulad ka kanina, ako may sinugod, eh sadya naman tatagain ko eh. At ako may dalang gulok. Ay paano kayo narinig ko na pinagtatawanan daw ako ng mga tauhan ng tatay, yung mga magniniyog, na ako daw ay mukhang kabayo. Hello? Ang mukhang to, mukhang kabayo. Ay di nagpaliwanag na ang sabi naman daw nila, yung ginagamit nilang kabayo sa paghahakot ng niyog ay kamukha ko. Pero hindi daw nila sinabing mukha akong kabayo. Ay di ayon, di nagkaige, nagkaayos. Kaya kayo, eh, makikipag-usap muna, huwag masyadong atat, huwag agad lalarga. Ay talagang magkakagulo pagka ganyan. Ha? Ay siya, ako'y papasok na ha, ako'y tanghali na. Hmm. Mm. Wala mukha daw akong kabayo eh.